A few moments later.
Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Ayan. So for today's video, ayan, another day, another vlog, another episode. Ayan. So, magdidilig pala muna ako ng aking halaman sa labas before anything else. Ayan. So, by the way, na-start ko na yung aking painting yesterday. Ayan siya. Pero, hindi pa yan tapos kasi yung oil painting, yung oil paint, basa pa yan siya guys. Kapag hinawakan mo, tinan mo yan nung hinawakan ko, naghulma yung kamay ko. Ayan. So, mamaya, pagpapatuloy ko yan kapag wala na akong ibang ginagawa. Pero ngayon, magdidilig muna tayo ng halaman sa labas kasi pag mamaya pa, super init na, as in. Ayoko nang lumabas kasi baka maging negra na ako. Alam mo na, maitim na nga tayo, diba? <laughs> Pinoy, wag kang matatakot. Ipagmalaki mo, Pinoy ako, Pinoy tayo. Ang tirik na ng araw. Yung okra guys, naka-recover na siya. Ito yung dati yung pinoproblema ko na tawag nito, yung ayaw lumaki. Tapos nang nilipat ko siya dito sa kasama ng mga kamuti. Ayan, nataba na. Salamat naman kay Lord na okay na sila. Ang dito ka gumapang ha, umakyat ka dyan ha. Kasi yan yung gagapangan nyo. Para kayo ay maging maayos. Kailan ka kaya magbubunga, no?
So by the way, ang aking kamote na mga, yung talbos, yung mga tangkay nun, dito ko na siya tinanim sa malaking pot, ayan. Para lalo silang dumami, ayan. Susunod na buwan, meron na naman tayong ha-harvest dyan. So yan lang, so far yan lang. Yung mga okra ko, ito na yung mga bagong tanim ko na okra, ayan. Ayan. So, sana makarecover din tong talong. Lahat na ng mga dapat gawin, ginawa ko na sa inyo, ha. Hmm. Yan, oh, mahabol yung okra. Malaki talaga siya. So far. Tsaka yung malunggay, nakaka-recover na din. Tinan mo yung mga dahon niya. Dati yellow to ngayon. Yung pinoproduce niya na bago, green na yan siya. Ayan. Kaya medyo masaya na ako. Carry yan ha, carry. Yan ka lang ha. Maganda yung pesto mo dyan. Aray ko. Ito yung mga nabili ko na sili, guys. Gusto ko sanang gulayin yung dahon. <laughs> Kaya lang nag-aalala ako kasi baka kako may, may, may nilagay silang pesticides ba. Eh, pag ginulay mo yun, syempre mapupunta yun sa, sa ano, ihigop mo yung sabaw. Ayan. So sabi ko, hayaan ko na lang muna siguro na umulan muna ng malakas bago ko sila pitasin yan para magtinola tayo kasi may tanglad naman tayo dito. Mag-cut din tayo ng grasses kasi nga ayoko na nung yung pag nag-mow sila, yung mga malalaking area lang yung naaabot, pero yung mga sulok-sulok ganyan, hindi nila na lilinis, maliban na lang kung dalhan nila nung maliit na uh, grass cutter. Ayan. So ito, wild to siya. Ayan. Pero alternative siya sa paminta. Kaya sabi ni husband, wag ko daw siyang i-cut. Kasi kapag pipitasin mo yan tapos ida-dry mo, pwede mo na siyang pang substitute sa paminta. So, ito, nagpabili kasi ako kay husband ng cutter. Kasi nga sabi ko, gusto ko yung may ginagawa ako sa bahay yan. Kaya niyan, oh, kinat ko na, di maganda na tingnan. Tapos dito din. Para pretty sila. Ay, nako. Ganun talaga. Mga asawang walang magawa sa buhay kapag nag-iisa. Ang talim, oh. Bilis lang.
A few moments later. A few moments later.
Tama na yan. Hmm, tama na muna yan, guys. Ayan na, grabe yung pawis ko. Grabe yung pawis. Grabe yung sakit ng likod. Ay. Oh. At least napawisan ako. For, for the, for how many, how many months? Ngayon lang ulit ako pinawisan ng ganito. Kilikili, basa. <laughs> Pero maganda sa pakiramdam na napapawisan tayo. Para akong nag-jogging. Alam mo yun, pag nagja-jogging ka? Ay. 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 Banayad.